Jogging tam. Jogging, jogging. Ganyan ah. Diba? Ganda-ganda ng umaga. Let's go! <laughs> Ay, asa na sa agyan?
Ito.
Karayo. Kaya man gid yan.
Iba. No, Ruros.
Wah! Pinchas.
Gadi ko kaya iti.
Maglukso ka, maglukso ka. Maglukso ka. <laughs> Inuga ka na maglibot eh.
Kabata.
<laughs> Oh, dam. Picture kita di dali. What? Go.
Lang puputla. <laughs> Anemic.
Manghugas pa akong plato. Ha. At least garira rog, rog na akong kay.
Ipawisan na ako.
<laughs> Kinamarigos kami sabi na one. <laughs> Ito na kami sa baba. Yeah, yeah, yeah.
Siguro pag ginabumang ka din tourist spot ng kada man.
Uh, ito na sa sa taas. Lawa-lawa ba? Sanit na tulos ka ding iksan ko ah. <laughs>
Guminigigat tusok-tusok na sa ano ko. Lawas. Kural daw sana pala niya ding agagi. Maniwang.
Depende kung may gas ka magagagi.
Eh.
<laughs> Kung ugakan ka, da man mangyari sa belbel mo. <sighs> Samit na ding iksan ko ah. Di na kaya ng ano ko, appendix. <laughs> Talagang di inugasan ni Win. Inilat ako. Tindi talaga ni Win.
Tama, edi arag ko.
Pirdi na marigos. Pirdi na. Mag-jogging na ako.
Asa na?
Tapos na, kangina pa. Binaba mo na, Winso, ugasan.
Ha?
Binaba mo na.
Ano yung gugwa?
Gibaba ka, Joy.
Ano na? Mm-mm.
Kaya ngayon kan tubig, may nagibako kaya sa itas.
Ah.
Mm. Pero pag da nagibako, na ka makikita umani kan, yung brown brown baga.
Kaya mag...
Makita mo kan, pag na mo ga, gamalibog, pero ka mga malibog.
Uh.
May nagibako, pag magkaya may nagbako sa itas, <laughs> nalilibog kan iyon, nagibulos.
Kadakol ba yawas ah?
Ano baga? Ga mga lakbog. Yellow yellow lang. Magbababa kami dito.
Pinagyan ta kadto ate?
Ano?
Kadto?
Abo ay di. Hindi naman tayo nagluyo.
Kalangka.
Ba't kinada sabon si Erwin Dara?
Daman baga tala ay kaiyan. Nangagom. Nangagom. Ay buray buray.
Talagang pag natikragi kay di, talagang gurani ka.
Ay.
<laughs> Kang tarik ka na yan eh. Yeah. Ah, rinarog na ako be.
Lata. May signal pala na dito.
Magugas muna ako.